300 ng Labor Code. So nakalagay dyan, si employee pwede niya i-terminate din ang employer-employee relationship sa dalawang paraan. Una, letter A, yung voluntary resignation. Ito sa paragraph A na nakalagay sa Article 300. Pangalawa, yung resignation involuntary, parang gano'n, ano, amounting to constructive dismissal kasi ang allegation niya dyan, merong just cause kung bakit siya gusto mag-resign. Unlike sa paragraph A na Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel and subscribers and followers natin. Masugid na taga-subaybay. Magandang araw sa inyong lahat. Doon naman sa mga bagong viewers natin, yung mga alam mo, naligaw lang tong ating video sa kanilang feed. Magandang araw and welcome dito sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa isang question ng subscriber natin. Nagsabi na siya na mag-resign siya. Verbal, no? Pero hindi pa siya nakapagpasa ng kanyang resignation letter. Kung pwede pa raw ba niyang bawiin yun, no? At ano ang magiging epekto niyan. So, bago natin sagutin yung question na yan, shout out muna natin ang ating mga masugid at taga-subaybay, mga subscribers and followers natin sa ating FB page na ATTY Elvin. Okay, <clears throat> ganito kasi, alam naman natin na ang ating rule sa resignation, yan ay nasa ilalim ng Article 300 ng Labor Code. So nakalagay dyan, si employee pwede niya i-terminate din ang employer-employee relationship sa dalawang paraan. Una, letter A, yung voluntary resignation. Ito sa paragraph A na nakalagay sa Article 300. Pangalawa, yung resignation involuntary, parang gano'n, ano, amounting to constructive dismissal kasi ang allegation niya dyan, merong just cause kung bakit siya gusto mag-resign. Unlike sa paragraph A na for whatever reason, personal sa kanya, no? Gusto niya mag-asawa, gusto niya magnegosyo, gusto niya ng tahimik na buhay, ayaw ng stress sa syudad, uwi na lang ng probinsya, yung mga gano'n, no? Personal reason na kung bakit gusto niya nang mag-resign o bumitiw sa serbisyo, no? Yan ang sa paragraph A. Doon naman sa paragraph B, ito yung merong abuse, merong unbearable treatment, no? Nakalagay naman dyan, mga just cause na serious insult.
Ngayon, ang pinag-uusapan natin klaseng resignation dito yung paragraph A. Ito sa question natin subscriber. Yun nga lang, ang nakalagay doon, verbal ang sinabi niya pa lang, no? So, sa verbal resignation, and siguro sabi niya na, boss, mag-resign na ako sa ganyan. Eh, kung nasabi na niya, hindi naman siya nakapagpasa ng resignation letter. So, paano niya i-withdraw yan, no? So, ganito yan. Ang resignation kasi requires acceptance. Sinabi ng Supreme Court yan sa napakaraming kaso na, no? Kapag hindi na-accept ang resignation ng employer, hindi magte-take effect ang resignation. Eh, hindi effective yan. So in short, kung nag-verbally express ka na mag-resign ka pero hindi naman in-accept, then pwede mo pang i-withdraw prior to acceptance. In fact, even if nag-submit ka na nga ng written resignation, eh, kung hindi pa naman nagkaroon ng acceptance yan in writing, then pwede mo pa i-withdraw yan anytime. Ang masama lang kung na-accept na, no? Kaya kung wala ka pang acceptance na natanggap mula sa employer na sinabihan mo na mag-resign ka verbally, then pwede mo pang i-withdraw. Sabihan mo na lang si boss mo, boss, nagbago isip ko, hindi na ako mag-resign. Ganun lang. No? Or, pwede kang sumulat. No? <clears throat> Dear Mr. X, halimbawa, dear sir, o ganun. Ito ay tungkol sa nabanggit ko sa inyo na verbally na ako ang mag-resign na. Nagbago po ang isip ko dahil ito naman hindi pa tinanggap ng kumpanya. Ito ay inuurong ko na ang aking decision at itutuloy ko ang aking trabaho. As simple as that, pwede na. Okay? So, ganun lang ang role natin dito kasi at the end of the day, doktrina na yan. Pag resignation, hindi porke nagpasa, eh automatic, tanggal sa kumpanya or wala na relationship. That requires acceptance ng employer para talagang totally mawawala na ang tinatawag na vinculum juris or yung relationship, yung tie that binds both parties, no, sa resignation. So, as employment nila. Kaya, yan dapat ang magiging decision points mo dyan, ano? Yan ang magiging guide mo para malaman kung anong gagawin regarding sa case mo. Okay, recap natin. Resignation under Article 300, paragraph A, voluntary yan. Kahit anong rason, pwede mong gamitin. Ngayon, kung nagpasa ka na ng resignation letter, or in-express mo man to verbally, pwede pang bawiin yan basta bago magkaroon ng acceptance. Pag nagkaroon ng acceptance, hindi mo na pwedeng bawiin kasi in-accept na, no? So may karapatan ka pa hanggat hindi pa in-accept. So with that, guys, I hope you learned something from this. Share this video with your friends, your colleagues, and your family members, or any person you think, no, will benefit from the information that we shared. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next video. God bless.